Mga katigangers, 4th of July dito ngayon. Kaya yon, narinig yung ano, mga paputok. Hindi kami nag-barbecue kasi galing ako sa trabaho. Kaya eto na lang, bili sa bagay, palagi kami bumibili ng ganito. Eh, kahit hindi ano. Ito yung pagkain ko. <laughs> Parang nakiparty ah. Hinalo-halo ko na. Isang lobster, pansit yung kanin ko, lechon. Kumuha ko ng ano rin, dalawang ano ito eh. Pilipino, parang Ilocos, ano pa ito, longganisa eh. Ito, parang nakiparty kami eh. Pero puro bili. Fried rice. Chicken wings. Ito, ginataang halo-halo. Ano to eh? Pinaltaw siguro eh. Tignan natin, ayan. Hindi ko mabuksan. Ay, nabuksan ko na, ayan. Ginataang halo-halo. Ewan ko. Ito, oh, may linupak dito. Akala nyo walang linupak. Ayan, linupak oh. Lahat meron dito. Birabid lang ang wala na sabi ko. <laughs> At saka ito, turon o lumpia, ano, ewan ko. Ito, banana cue. Ito, pandesal yata ito. Ayan, pandesal dito, lalaki mga pandesal dito. Ayan, lalaki ng pandesal. Ay, yung asawa ko naman, ando doon. Ang ano naman niya, dinuguan. Yung sa kanya doon, sa ano. Ito, dinuguan sa kanya. Ito, dalawa, dinuguan. Ito yung gusto ko sana, kaya lang ano eh, hindi ko mapaipait kasi daing ito eh, ano eh, sa labas ako nagluluto eh. Ito yung lechon niya. Okay, yun lang. Yung saging anak ko tsaka ano. <laughs> Tignan niyo yung ano dito. Yung ano pala. Ayun oh. Ganyan lang kalalaki, ayan oh. Ang avocado. Ayan. Ganyan kalaki ang avocado. Ayan. Mas malaki pa yung santol na ano, pangkaraniwan santol eh. <laughs> Okay, okay, kain na tayo. Ay, hindi ko papakita yung mesa namin kasi punong-puno ng ano, kung ano-anong abubot. Sige na. Bye-bye na. Bye. Kainan na tayo.